Hi guys, yan. So for today's video, nagluluto tayo ng <laughs> siomai.
Ayan, Madam X. Ano yan? Siomai?
Nagluluto tayo ng siomai. Yan. So wala tayong steamer. So ang gamit natin ito. Strainer.
Salaan?
Yan. <laughs>
Sari-sari. Sari-sari palabas.
Yeah, maganda nga yan. Sabi ng nanay, dyan daw niluto yung kay ate Mami Jenny dyan, ganyan. Walang steamer. Yan.
Sari-sari palabas.
So let us check kasi yung ano niya, yung steam niya, yan, talagang, yan, tingnan nyo naman.
Yung steam niya.
O, di ba?
Ay, saan niya bibili ang siomai na yan?
Yan. Perfect. Sa bayan ho. Yan. So, di ba, pag wala kayong steamer sa inyong bahay, so, ito yung kailangan nyo. Yan. Salaan.
Salaan.
Yan. So, make sure, ano siya, stainless. Yan. Kasi merong salaan na plastic, <laughs> baka matunaw.
Kaya, ay, hindi pwede ang plastic.
Oh, hindi ho pwede ang plastic.
Magaling at meron kaya salaan.
Oh, yan. So, check natin kanina, check natin mamaya guys kung effective. So, mukhang effective.
Mamaya, ay wala, ay nabulapat na ako. Ilang minuto yan?
Di ba? Oh, see? 29 ho yan.
29?
Tindahan. Habang nag-aantay tayo guys, nandito tayo sa tindahan. Bumibili si Tia ng Zonrox. <laughs> Ayun, may napili pa.
Puro naman, ang kailangan ko ay laurel na buo ang dahon.
<laughs> Bango guys, tingnan nyo naman.
Wala yun, no?
Yan. Diba? Ang bango.
Pare mo hindi. Umaga pa.
In. Yeah, perfect. Oh, see? Yan, wag nyo lang iabot yung, ito guys, yung tubig. Yan, yung tubig. Hindi siya inaabot dito steamer. Baka kasi maglagas-lagas or maglaglagan. So, diba? Perfect. Oh, see? Yan. Very nice. Yan. So, pwede po kayong gumagawa, guys, pag gusto nyo ganito. Tapos, wala kayong steamer. Strainer ang kailangan <laughs> natin, stainless. Diba? <laughs> Sob na sob. <laughs> Kalamansi. Ang dami kalamansi.
Simon!
Fresh.
Natulog ka? Text message dahil, uy. Sa'yo kita sa maglakad na. Baka ko na, baka ko tayay. Dala mo na akin.
Quezon pala?
Quezon? Bibi! Didi!
Mama, bigyan mo kami kaming dalawa ang magkasama.
Oh.
Hoy! Badyo ha? Kasin!
Kasin.
Magkasama?
Hindi magka.
Yummy. Ah! Yummy! So merienda, merienda tayo, guys. So perfect, <laughs> guys. Kahit sa strainer natin siya niluluto. Sobrang perfect yung kanyang pagkaluto. Yan. Yan.